Ayan guys, magsaing muna tayo. Papalambot tayo ng balatong guys. Ito yung ating mga ingredients na gagamitin. Yan guys, yung uh, talbos ng ampalaya, ligaw. Ayan. At syempre, meron tayo dito. Alright. Luto na yan. Ayan. Ayan, nagmantika na. Go. Bawang sibuyas, sabay na. At ang kamatis. Ayan ang ating balatong. Lagyan natin ng patis. Ayan guys, nalagyan na ng patis, ano. Antayin na lang natin siyang kumulo. Luto na guys, luto na. Hulog na ang uh, sotanghon. Ihulog na natin ang gulay. Yang uh, dahon ng ampalayang ligaw. Guys, napasarap niyan. Konting-konti na lang, pwede na hanguin. Wow! Luto ng ating balatong ginisa. Yung apat na pirasong tuyo, ang kaulam ng ating balatong. Tigdalwa kami ni Missus dito.
Thank you for watching.
Okay, alright.